Umakyat na sa 5 ang mga nasawi sa pagsabog sa pagawaan ng paputok sa Lapu-Lapu, Cebu. Para maiwasan ang parehong insidente, doble ingat na ang mga nagtitinda at mga namimili sa Bocaue, Bulacan na fireworks capital ng bansa. Nakatutok si Cedric Castillo.
Ang tindi ng epekto ng pagsabog na nagdulot ng sunog sa pagawaan ng paputok sa Lapu-Lapu, Cebu kahapon. Hindi na rin kinaya ng murang katawan ng 7 taong gulang na si Renren. Dumagdag na rin siya sa mga nasawi sa trahedya sa pagawaang pag-aari ng kanyang lolong si Chito Verdin. Nauna nang pumanaw ang kanyang lolo at tatlong iba pa kahapon. Pero kahit sa mga tindahan ng paputok, may mga nangyari na ring pagsabog. Tulad sa hilera ng mga stall sa Bocaue, Bulacan na nangyari sa bisperas ng salubong sa taong 2007. Hindi bababa sa 7 ang nasugatan dahil sa sunog na dulot ng itinapong sigarilyo. Kaya naman kanina, kahit patingi-tingi pa lang ang mga bumibili ng paputok sa Bocaue, may nag-iikot ng mga pulis para mag-inspeksyon. Bawat pwesto, kailangang may smoke detector, sprinkler, mga drum ng tubig at sako-sakong buhangin na pamatay sunog. Maging mga mamimili rito, batid na kailangang doble ingat tulad ng negosyanteng si MJ na dumayo pa mula sa Antique.
Sa pagsindi, pag ano, huwag talagang lumapit, layo sa mga tao talaga. Ganun, oo. Yun lang naman.
Anong gamit yung pangsindi, sir?
Stick.
Dahil ilang linggo munang maiimbak ang mga binili ni MJ, may payo ang nagtitinda sa kanya.
Kasi ang paputok, mas gusto niya yung mainit. Kaya lang ang bawal dyan, yung mababad sa tubig. Kasi pag nababad sa tubig at natuyo, eh nagko-cause ng friction.
Ang mga nagtitinda rin mismo, puspusan daw ang pag-iingat.
Minsan yung ibang mamamayan naman, bumibili ng paputok, minsan nakakalimot. Yung una yung bawal sa lahat, yung pagsisigarilyo. Tsaka yung bumibili ng nakainom.
Umaasa naman ang mga negosyante mula sa industriya ng paputok na mas maganda ang magiging bentahan ngayong taon.
Compared sa last year na kokonti po yung stock, kaya naging mahal. Ngayon po, mas mura yung mga paninda.
Pero kung gusto ng pampaingay na mura na, ligtas pa. Pwede na rin ang sample ng mga mag-aaral ng Toro Hills Elementary School sa Quezon City. Ang iba sa mga ito, mga gamit lang sa bahay.
Ang mga toxic chemicals na meron na nataglay ng mga ganitong klaseng produkto at nagdudulot ito ng pinsala sa kalusugan at maging sa ating kalikasan.
Iwas putol din para hindi masama sa tala ng fireworks-related injuries na tumaas muli noong Salubong 2022 at Salubong 2023. Para sa GMA Integrated News, Cedric Castillo, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 Oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.